So baka dito na yon. Pero tingin ko uulan yan mamaya. Kasi tirik yung araw ngayon eh. Ina. At maghahandog ng pagma ngayon January three to twenty twenty-four. Let's go! Kung ako si Santa. Dear Santa, alam ko na mabigat ang hinihiling ko. Ngayong Pasko, ang gusto ko, sana dito sa Pinas, ako na lang muna mismo ang pumalit para sa iyo. Dahil ang mga ninanais ko ay di material na regalo sa aking mga kapwa Pilipino. Di mo nalaruan sa mga batang musmus, pagkosay pagkalinga, atensyon, pagmamahal, edukasyon, hanggang makatapos. Pagkatapos na yung mga masasama ay bumait. Amen. Pagalingan na yung mga hirap na sa sakit, lalo na yung mga nararapat gumaling na hinihintay, hintay ng kanilang mga pamilya para magkasab sa simbang gabi at sa darating na Misa de Gallo at Noche Buena. Kay saya talaga ng Pasko pagsama-sama. Let's go! January two, twenty twenty-four! Tirik na tirik yung araw. Oh. Ah, dapat ganyan hanggang summer ka na. Para maganda yung uh, biyahe, short ride at long ride sa summer. At maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Papasalamat sa kung ako si Santa Claus, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa iyo na laging inaabangan. Kung mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Taong, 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 tadang, taong, taong, tadang, taong, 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 tanong, tanong, taong, taong. Merry Christmas. Woo! Here with me, but I'm meant to be. In this club, in this club, boom. In this club.
I am shut it right down. Settle this sound. Ah. Suwabe pa rin yung biyahe ngayon, ha. Ang ganda pa ng panahon. Pero mamayang hapon uulan niya kasi may maano daw eh, maulan daw ngayon eh. Ngayong araw. Ay, uulan. Sobrang tirik kasi yung araw kaya mamaya ang hapon uulan. Mga uwian siyempre. Ganyan naman yan eh. Na uulan. Uulan ngayong araw pero hindi sa lahat ng uh, lugar. Pero meron din ng mga lugar na ano, uh, monsoon. So baka dito na yon. Pero tingin ko uulan yan mamaya kasi tirik yung araw ngayon eh. Ina. Pero tingin ko uulan yan mamaya kasi tirik yung araw ngayon eh. Ina. Ka. <laughs> Binabaybay ko yun na, ma na binabaybay ko na maayos yung exclusive motorcycle lane eh. Nadadali pa ako nung ano na yon, biglang kabig na bus na yon. Dahil iniwasan niya yung nakaharang na eh, ano, U V sa dadaanan niya. Ako nananahimik sa exclusive motorcycle lane eh. Dadalihin niya. Huwag ganun. Huwag ganun. <laughs> So safe nga eh. Sabi nga ng mga eksperto eh, safe ang exclusive motorcycle lane ng Commonwealth eh.
Pwede na!